Ninagsakan mo na naman pa ako.
Ang haba nito. Three person nga. Ba't nakabengkong? Ganun talaga. Nakabend. Nasakit ng katawan eh, no? Sarap-sarap magstay sa bahay.
Siyempre, dadalawin si Erpats saka si Kuya.
Wala kasi tayong pambili nung Storm na anong tawag doon? Na North Face. Ito na lang tayo sa Quechua.
Nakakagat nga ako ng unsat.
Gago, pwede tayo na nakatayo nito. Oh, wait lang, kakangawit. Ah, buo na. One second lang.
Wey!
Pasok kayo sa amin. Huwag kayong mahiya. Pasok kayo sa amin. Oo.
Aray ko!
Mansion, di ba?
Gago!
The mansion.
Very spacious tent. Grabe. Three person, no? Kasi pag nakaganyan, eh, oh. Oh. Pwede nga parang four, eh. Apat na payat. Laki nito. Tapos pag umupo ka, oh. Hindi mo abot yung kisame niya. Oh. Masyado pa maraming room. Ano naman di ulan, no?